Ayan mga kaibigan, dito naman kami ulit sa bagong palengke. Ay! Ayan. Puregold receiving area. Punta naman kami maglola sa S S. Hindi na naman kami na ano, ada yung magsi-xerox ay sarado. Daan na lang kami dito sa T V Mart. Ano bang gagawin? Balik na naman. Sayang naman ang pagod.
Kaya huwag tayong bumili niya, baka maubos ang pera natin.
Kaya nga eh.
Ma, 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 makawawa pa tayo? Wala tayong pambili ng ulam.
Kaya nga. Galing ni Kuya Lele ah, marunong na. Huwag daw kami bumili, baka daw maubos yung pera namin. <laughs> Dimsum Experience Center. Galing naman ng apo ko. Ayaw niyang gagastos kami, baka maubos yung pera daw namin. Wala naman pera si Lola. Sayang ang lakad na naman.
Babalik naman kami sa bahay.